Ilang tumbling na lang at Pasko na mga tol. Bukod sa keso de bola at hamonado, mawawala pa ba ang paborito nating leche flan sa mga handa? Sa Cavite meron pa itong iba't ibang Christmas flavors. Silipin natin yan sa Mobile Singko kasama si Mon Gualvez.
Good morning mga sir dyan sa studio at mga kapatid. Nako, thirty-six days na nga lang at Pasko na. At syempre kapag mga ganitong malapit na ang Pasko at sa Noche Buena, isa sa mga hindi mawawalang pagkaing Pinoy ay ang, eto, tinin, leche flan. <laughs> Ayan, di ba? Pero ngayon mga kapatid, baduy na yung classic na leche flan dahil syempre maganda. This time meron ng iba't ibang flavors at na-discover nga ng Mobile Singko dito sa Bacoor, Cavite ang iba't ibang flavors ng leche flan na talagang masasabi nating homemade special leche flan. At yan ang tinatawag nga dito sa Mommy Kling Leche Flan. Last year nagsimula yung iba't ibang flavors. Ito nakikita nyo ngayon sa mesa. Pitong flavors po yan mga kapatid ha. Nakakatakam talaga. Merong buko pandan. Ayan, isa-isayin natin para makita ninyo ha. Itong buko pandan, yung fiesta flan, yung choco peppermint, yung strawberry, meron din ube, mango, at cinnamon. Nako, nakakatakam. Makikita mo pa lang parang nakakagutom na. Pwede ba tikman natin? Siyempre ako, ready ako. Meron akong baong kutsara. No? Tikman natin itong isa sa pinagmamalaki nilang flavored na leche flan, which is ito namang uh, choco peppermint. Okay, tikman natin. Choco peppermint. Wow. Ang kapal niya, oh. Grabe. Ah, okay ah. Well, masarap pa sa mas masarap. Pero ito yung mga, parang di siya leche flan ah. Okay pa. Naglalaban yung tamis talaga. Saka, yung mint, lasang-lasa mo pa rin yung, yung mint. Hindi ka mauumay sa tamis ah. Ang sarap, isa pa ah. Nako mga sir, must try to. Ang sarap. Prices, murang-mura lang. Naglalaro lang sa one hundred to one hundred thirty pesos yung classic. Pero yung flavored, nasa one hundred thirty to one hundred fifty. Di ba? Sulit na sulit ngayong Pasko. Naku, ang sarap. Nandito pa rin tayo sa Mommy Kling Special Leche Flan. Napakasarap ng kanilang leche flan. Mabibilaukan ka sa sarap, no? Grabe. Yung, yung sobrang laman niya, uh, talagang makakalimutan mo yung pangalan mo sa sarap. Pero ito, ha, nakikita nyo pa rin sa lamesa, ang iba't ibang flavors ng Mommy Kling Special Leche Flan. Ang dami. At para malaman naman natin kung paano ba ginagawa itong leche flan na ito, syempre, ayan, dadalhin ko na itong lanera, akin na to, ha. <laughs> Ma malalaman natin yan. Kasama naman si Ma'am Ella Serrano, saka si Sir Jeff. Hi, good morning po sa inyong dalawa. Ayan, Ma'am, unang tanong, bakit niyo ba naisipang gumawa ng iba't ibang klase o iba't ibang flavors ng leche flan from the typical na classic?
Ah, pambubuyo po ng sister ko yan kasi sabi niya halos lahat ng mga desserts, ice cream, cakes, may mga iba-ibang flavors. So nagkaroon kami ng variety of flavors ng leche flan.
Oh, okay. Pero balita ko last year lang kayo nagsimula, no? Nung magkaroon ng ah, flavors ng leche flan.
Flavored.
Pero yung business na talaga na to, since nineteen seventies pa, I heard.
Sa mami pa po.
Kay Mami Kling pa talaga. Pero sige, ngayon, discuss natin kasi yung mga gustong gumawa ng sarili ng leche flan sa bahay. Nako, ituturo sa atin nila Mami Ella yan. Ay, ni Ma'am Ella, <laughs> saka ni Sir Jeff. Ayan, ano ba yung mga ingredients natin?
Ayan po.
Usual, oh.
Egg yolks, dapat po purong-puro, walang halong white.
Okay. Oo nga, no?
So mix-mix lang po yan, napakadali.
Mix lang. Yung egg, yung egg yolk, yung evap, condensed milk, tapos pati mga caramelized na sugar.
Evaporated milk, caramelized sugar.
Yung mga basic ingredients na talaga, no? Pero ang kagandahan sa inyo, yung egg yolk nyo talagang purong-puro, no?
Organic po ang gamit namin. So fresh na fresh talaga ang eggs.
Oh. Ah, okay. Eh, yung egg white, sino na kumakain? Si Sir na lang, sa kanya na lahat. Pang protein yun, eh, no?
Protein sa mga nag-gym, pwedeng-pwede.
<laughs> Pwedeng-pwede, no? Ang tanong ko, may secret recipe ba? Naku, pag sinabi niya, hindi na secret.
Nakikita niyo naman po, basic na basic yung ingredients.
Ah, okay.
Pero yung love na iniwan ni Mami, yung love na iniwan ni Mami, yun talaga ang secret.
Hmm. Bakit ganun yung sarap? Ah, love. Oh, okay. Nako. Ang tanong ko, ilang leche flan na nagagawa nyo kada araw kapag lalo na ngayong Christmas season? Kasi ang sarap eh, talagang babalik-balik mo, maa-addict ka sa sarap. Teka lang nga, kakain pa ako. O ma'am, ano?
three hundred pieces a day pag December.
Kaya?
Opo.
Ikaw lang gumagawa lahat, ma'am?
Kami lang pong dalawa.
Hmm.
Ah, plus may work pa kami, so sideline lang talaga to.
Talaga?
Opo.
Wow, ah. O sige, pero ito, homemade lang talaga lahat, no? So, homemade with love.
Homemade with love.
Okay, sige ma'am, invite nyo nga yung mga tao. Baka naghahanap sila ng dessert this time. Tapos, masarap din pang regalo to. Di siya nakakahiya pang regalo, mga kapatid, ah. Go, ma'am.
Correct.
Invite our kapatids.
Pero make sure, isulat nyo muna yung pangalan nyo sa papel bago nyo tikman yan dahil talagang sa sobrang sarap, mapapa...
Limot ka sa, sa ng pangalan mo.
Correct.
Nako. Sige, ma'am.
Like us on Facebook, Mami Kling Special Leche Flan.
Oo, okay, ah. one hundred lang. To one thirty. O, sir, ayan. Ayan na. Ano nangyari na dyan?
Ito yung sa na nakaramelize na siya, then yung mixture mo,
Caramelize.
Okay. Ito na yon.
pour mo na lang dun.
Ah, ipupur lang. Tapos ilalagay lang sa refrigerator.
Ah, yan. Then sa oven.
Ay, sa oven.
Oven. Ay, sa hindi, sa sterilizer.
Oh, sterilizer. Okay. Ayun. Sige, mga kapatid, ah. Ayan. Yung flavor, ihalo nyo na lang, no? Ayaw ipakita nila yung flavor.
Ihalo na lang.
Siyempre, para merong sense of suspense pa rin at aabangan natin next time. So yan, mga kapatid, ha. Ang sarap naman, no? Kitang-kita mo talaga yung syrup. Ay, sarap ng sugar. Alright. Uh, bago ako magtapos, Nanay Chrissy, salamat sa itlog na maalat. Thank you. Ayan.
Thank you.
Okay, thank you, ma'am. Sir. Ang sarap talaga dito. Mga sir, abangan nyo ito mamaya sa studio, ha?
Yun, oh!
Abangan daw mamaya.
Aba.
Abangan mamaya sa studio, ha? Yan ang masarap na leche flan.
Flan!
Be sure to come back. News five everywhere. Copyright twenty fifteen.